Ayan ba yung bunga o yung nandun? Meron pa sa loob?
Nandun sa ano, loob. Yung parang peanut.
Ay, maliit lang. Akala ko yan na yun.
Oy! Oh, eto oh.
Ang liit pa lang. <laughs> Nag-expect ako na ganun kalaki. Dapat, ano natin. Hindi pa. Sige pa. Ganun mo pa.
Mataltal.
Yung gilid lang. Kala ko malaki siya, girl.
Hindi, maliit lang.
Oh my gosh.
Oh. Pero masarap to at malinamnam.
Mm. <laughs> Paano mali?
Hindi mo may ikatay.
Oy, ma'am siya, oh. Nadurog na. Oh.
Try natin. Hindi naman kasi na matanggal. Kunin ko na lang yun. Ayun. O, diba?
Ayan na.
Na!
Oh, ayan na.
Diba? Sana yung kuha tayo ng isa pang malaki. Ito. From this to this. <laughs> Ito lang makakain mo.
You eat. <laughs>
Tikman natin.
Masarap, di ba?
Kaso, yun lang.
Bitin?
<laughs> Bitin.
Ay, hindi na pang reels to.
Ano na?
Ano?
<laughs> Eh, 1 minute na ano na eh. Magto 2 minutes na eh.
Fast forward.